So, hi guys, karon is naman tayo naabot na parcel is mag-open ta. Pero kani nga parcel guys is kabalo na ko kung sa ni. Nag-order ko ka Ma'am Jolina nga premium set nila, katong bag-o nila nga product. Kay naka-order naman ko sila ha og trio. And then gitestingan ako tong il- ilahang premium set na Rejuve. So nakauyon jud ko sa ilang trio. Ganahan kay ko sa sabon. So, wait lang guys, itarong na to ang camera. So, nana siya yung isa. Saan ni guys? Grabe kapag bubble wrap. Wait lang. Uy, excited. Lo, lo pa siya pakapin guys, pugong. Na siya kimpit. So, dara siya guys. So, i-open na to siya guys. Mano yung packaging, gwapa kayo packaging be. Open na to. So, na siya duha ka, ano, night cream o day cream. Na siya night cream o day cream. Og syempre guys, syempre guys, ang toner. Ay, di ko ka-order og dako kay mahal mo gud ang shipping sa amo diri ay. Og ang sabon nila nga white. So, mao lang. Nindot kay siya ko ano, kanang carton. Syempre, balik na to. Eh. So, kanina pa di sa atong i-open. Unsa kan? Unsa kani? No. Asa na to? So, hinayon na to kasi yung surprise. Ang nak ang nahinumduman lang nako is kanina akong gi-order. Kaning premium set pero nganong naipakapin hoy. Ay, ang serum! Ah! <laughs> Unexpected. May free serum. Ano ni? Free or appeal na? Hello? Big dako pa jud kaayo. Tama-tama jud kay murag diri na lang jud to tama nako ang ano serum. Lo, what the heck? Uy, na-excite ka. Oh, di ba? So, mo na ni siya, guys. Grabe. So, i-update lang ta mo, guys, kung ano, na na result or something kay sa trio is gamay-gamay pa siya ma-improve pero mas na feel na ko is nag ano akong bugas, daghan jud ko bugas, guys, nagpagamit lang jud ko karon og filter. Yes. Pero pag okay na, I'm sure di na ako gamit og filter. Hoy. Uh. So bye bye.